Inalis niya muna sa isip niya ang sakit nito. Sinabayan niya ito sa pagkukulay at pagtawa. Ayaw niyang mapansin ni Cassie ang lungkot niya. Maging si Alex, sinasabayan sila sa pagtawa. I hope tomorrow she will be fine. Bulong pa nito sa kanya. Hinagod niya ang braso nito at nilingon nito habang abala si Cassie sa pagkukulay. Pinagdadasal ko din yan. Umaasa akong gagaling siya, Alex. Balik niyang bulong dito. Madiing halik sa balikat ang sagot nito. Pareho pa silang napalingon sa pinto noong may kumatok. Si Manang Ising ang nagbukas noon. Sumilip sa labas ang isang nurse. Ah, ma'am, ready na po ba kayo sa blood test? Pinisil ni Alex ang bewang niya. Sasamahan kita. Ayaw niya sana magpasama ngunit mapilit ito. Hindi nga siya binitiwan kahit noong kuhaan siya ng sample ng dugo. Naghintay pa sila ng resulta. Kinukumbinsi din siya nitong ito na lang ang magpakuha, ngunit ayaw niya. Tumigil lang ito nung balikan sila ng nurse. Ma'am, bakit po ganon? Hindi po kayo match ng anak niyo. Naguguluhan pa nitong tanong. Napatayo siya ng wala sa oras at binundol ng kaba ang dibdib niya. Inunahan nga lang siyang magsalita ni Alex. What do you mean? That is very impossible. Match kami ng anak ko. Imposibleng hindi sila match ng mama niya. May halong galit na litanya ni Alex. Namutla ang nurse sa harap niya. Pinilit pa ito ni Alex na ulitin ang test, ngunit pareho lang ang resulta. Nanlamig na siya. Paanong hindi sila match ni Cassie? There may be a malfunction of the machinery. If you want, isabay na natin ang D N A sa pag-check ng bone matches. Mungkahi pa ng doktor. Si Alex ang kumausap dito. Kumalabog kasi ang dibdib niya at hindi makapagsalita. Hindi siya makalma. Lalong sumama ang pakiramdam niya. Sigurado naman siyang siya ang nagluwal kay Cassie. Kaya imposible ang resulta ng lab test. Tahimik siya noong kuhaan sila ng sample. Dapat na ba siyang mangamba? Maybe it was really a machine malfunction, baby. Pagkausap ni Alex sa kanya pagkalabas nila sa opisina ng doktor. Marahan siyang tumango at huminga ng malalim. Kampante naman siyang anak niya si Cassie. Sa kanya ito galing eh. Dugot laman niya ito. Inalis niya sa isipan niya yon, pero madalas siyang mapatitig kay Cassie. Kahit noong lumipas ang mga araw ay inoobserbahan niya ito. Kamukha naman niya ito. O mas kamukha ito ni Alex? Kinakabahan din siya sa resulta ng D N A. Kumpiyansa naman siyang anak niya ito. Pero kung hindi, nasan ang anak niya? At kaninong anak si Cassie? May ibang babae pa ba si Alex bukod kay Angelica? Napatakip siya ng bibig matapos maalala si Angelica. Imposible namang ito, lalo't nasa kulungan ito. What are you thinking? Yumakap mula sa likod niya si Alex. Hindi niya maituloy-tuloy ang paghiwa ng prutas kakaisip.
Tingin mo, posibleng maipagpalit ang mga sanggol sa ospital? Wala sa sariling tanong niya rito. What? Why are you asking that? Iniisip mo bang hindi mo anak si Cassie? Diing tanong nito. Pumikit siya ng mariin at tuluyan itong hinarap. Pabulong lang silang nag-uusap lalo't natutulog si Cassie. Bukod ba kay Angelica, may iba pa ba, Alex? Of course not! At kung iniisip mong anak ni Angelica si Cassie, that can't be. She had a miscarriage. As far as I can remember, isa pa, anak ni Jacob yon, I'm sure. Kung hindi mo siya anak, imposibleng mag-match kami ni Cassie. Mali lang ang test. Don't overthink about it. Let's wait for the D N A to prove you wrong. Mahabang litanya pa nito. Pilit siyang tumango kahit pa may alinlangan siya. Wala pa man ang resulta, gusto na niyang hilingin dito na hanapin ang anak niya. Sumunod na araw, hinanda niya ang sarili sa resulta. Nanlalamig pa rin siya at halos hindi na naman siya bitiwan ni Alex. Kagat-kagat niya ang labi habang hinihintay ang sasabihin ng doktor. Mabigat itong bumuntong hininga at sumulyap sa kanya. ninety-nine point nine nine percent positive for Alex. Dinig niyang nakahinga ng maluwag si Alex, pero siya ay hindi. Matagal pang tumitig sa kanyang doktor. And I'm sorry, but it's negative for you, Missus Montenegro. Malungkot itong balita na nagpaguho sa mundo niya. Lalo siyang natulala. Hinanda naman niya ang sarili niya. Ngunit may punyal pa rin pumunit sa puso niya. Nag-init ang sulok ng kanyang mga mata at nanlabo. What? That can't be! Pareho naming anak si Cassie. How come? That's not right! Buwelta ni Alex. Ramdam niya ang galit nito at makailang beses pang hinampas ang mesa ng doktor. Pilit niyang inalis ang hawak nito sa kamay niya. Kumawala na nga rin ang mga hikbi niya sa paghihinagpis. Napaupo siya sa sahig at napayuko. Hinayaang bumagsak sa tiled floor ang mga luha niya. Kumuyom ang kamao niya. Daig pa niya ang nadaya. Nag-alaga siya ng anak ng iba, samantalang wala siyang idea kung buhay pa ang anak niya. That's not true. We should repeat the D N A testing. Apila muli ni Alex sa doktor. Mariin siyang pumikit at pilit na pinunasan ang mga luha niya kahit pa sobrang sakit na sa puso niya. Taas noo siyang tumayo at nilingon ng doktor. Iyong bone marrow, may nagmatch po ba? I'm sorry pero wala sa inyong dalawang nagmatch. Ano ba nangyayari? Hindi mapigilan ni Alex. Posible na ang totoong mama niya magmatch sila. And maybe you should try reaching out to her. Mungkahi pa ng doktor. Mapait siyang napangiti sa narinig. Para na namang tinusok ang puso niya. Ang sakit na masampal ng katotohanan na hindi siya ang mama ni Cassie. Pero mas masakit pa rin malamang nawawala ang anak niya. Nanlalamig siyang lumabas sa opisina ng doktor. Hindi niya pinansin si Alex nung tawagin siya nito, ngunit agad naman siya nitong nahila nung nasa pasilyo na.
Baby. Nanghihinang bigkas nito. Kinabig siya nito payakap. Tahimik na namalisbis ang mga luha niya pero hindi siya sumagot sa yakap nito. Alam niyang wala naman itong kasalanan at hindi naman ito alam. Pareho silang biktima, pero nasasaktan siyang malaman na may anak ito sa iba at siya pang nag-alaga. We can still find donor for Cassie. Magpapahanap ako. Hush now. Pinunasan nito ang mga luha niya. Gusto niyang tumawa ng sarkastiko. Hindi ba nito naiintindihan ang iniiyak niya? Hindi man lang ba ito nasasaktan na wala ang anak nilang dalawa? Marahan niya tong tinulak at malamig na tiningnan. Gusto mo gumaling ang anak mo? Puntahan mo ang mama niya sa kulungan at doon humingi ng tulong. Ako na lang maghahanap sa anak ko. Malamig niya ring sambit na kinaawang ng mga labi nito. Kumawala siya sa yakap nito. Nagmamadaling umalis ng hospital. Kahit sumunod ito sa kanya, ay wala itong mapapala. Hindi niya rin kayang makita si Cassie. Sasama lang ang loob niya at baka masaktan niya pa ang bata. Pagdating sa bahay, nagulat pa si Rafi sa kanya ngunit hindi nagtanong. Pinapunta niya rin si Maggie sa bahay dahil kung wala siyang makakausap sa nararamdaman niya, baka mabaliw siya. Hindi ko alam kung saan ko hahanapin ang anak ko. Hindi ko alam kung buhay pa siya, Maggie. Kwento niya rito. Katulad niya na puno ng luha ang pisngi nito. Mahigpit nitong pinisil ang kamay niya. Sigurado akong ipapahanap siya ni Alex. Huwag kang mag-alala. Magaling maghanap ang asawa mo. Sa ngayon, balikan mo muna si Cassie. Kailangan ka niya, Amethyst eh. Pamimilit nito. Marahas niya itong tiningnan. Nandun naman ang daddy niya at si Manang Ising. Kaya na nila yon. Amethyst, walang kasalanan ng bata. Ikaw ang kinilala niyang ina. Tingin mo ba hindi ka niya hahanapin? Umiwas siya ng tingin. Kahit kasi ayaw niya, ay nagdadamdam siya. Kaya nga siya umuwi dahil hindi niya kakayaning tingnan si Cassie. Anak to ni Angelica. Yun ang sigurado niya at galit siya sa totoong ina nito. Sigurado din kasi siyang ito ang salarin sa pagkakawala ng anak niya. Gusto nga niyang matawa. Ano bang gusto mangyari ni Angelica? Na maging tagapagmana si Cassie? Kung hindi niya nalaman ang totoo, habang buhay niyang aalagaan ang anak nito? Nakakainis. Hindi siya bumalik sa hospital o tumawag. Nanatili siya sa bahay. Hindi rin naman umuwi si Alex pero si Manang Ising ang umuwi. Bit-bit ang mga naiwan niyang gamit. Hinahanap ka ni Cassie, iha. Ayaw kumain ng anak mo. Gusto ikaw magpapakain sa kanya. Maingat na balita nito. Gusto niya sanang isagot na hindi niya yun anak, pero hindi na lang siya kumibo. Nagkunwari na lang siyang abala sa pagbabasa ng magazine.
Anong nangyari? Paulit-ulit ang tawag ni Alex kay Von at may pinapahanap. Pabalik-balik din sa emergency room ni Cassie. Ayaw mo bang pasyalan ang anak mo? Nakakaawa ang anak mo. Sa tuwing umiiyak, ikaw ang hanap. Pinatigas niya ang mukha at hindi umimik. Paano naman ang totoo niyang anak? Hindi ba mas nakakaawa dahil hindi man lang naranasang alagaan ng totoo niyang ina? Naibigay niya lahat ng atensyon at pagmamahal niya kay Cassie. Ni wala nga natira para sa sarili niya. Hindi siya sumagot sa ginang. Mabigat itong napabuntong hininga at hindi na nagpumilit pa. Bumalik din ito sa hospital. Buong araw siyang mag-isang dinadamdam ang problema niya. Muntik pa siyang humingi ng tulong kay Raven, pero pinigilan siya ni Maggie. Hindi na rin niya alam paano magsisimulang maghanap. Araw-araw niyang dala ang bigat ng damdamin niya. Gabi-gabi din siyang umiiyak. Gusto niyang magpakalasing ngunit hindi naman niya maatim ang amoy ng alak ngayon. Pagbabad na lang sa bathtub ang nagagawa niya. Saktong paglabas nga niya sa banyo ay tinatali pa ang roba niya. Namataan niyang nakaupo sa gilid ng kama si Alex. Natutok ang tingin nito sa kanya ngunit hindi niya ito pinansin. Dumiretso siya sa harap ng vanity mirror at nagpatuyo ng buhok. Anong ginagawa mo rito? Bumalik ka sa hospital. Kailangan ka ng anak mo. Malamig niyang litanya dito. Von is already searching. We're hoping to find our daughter as soon as possible. Balita nito, hindi siya umimik. Ramdam na naman kasi niya ang paninikip ng dibdib niya. Paano kung wala na ang anak niya? Iiwan na siya nito at baka balikan si Angelica? Cassie's waiting for you. Maingat nitong sambit. Nag-init muli ang sulok ng mga mata niya. Mas lalo siyang hindi nagsalita at baliwalang pinatay ang blower. Humugot lang din siya ng nightie at walang pakialam na nagbihis sa harap nito. Amethyst. Mahinang tawag nito, ngunit hindi niya pinansin at dumiretso lang sa kama. Kung pipilitin siya nitong magpunta sa hospital, hindi niya gagawin yun. Iniiwasan niya ring masaktan si Cassie dahil kahit wala itong kasalanan, alam niya sa sarili niyang maibubunton niya ang galit dito. Hinila niya ang kumot at pumikit. Dinig pa niya ang mga yabag ni Alex papunta sa banyo. Tahimik siyang umiyak. Maging si Alex walang kasalanan, ngunit sumisiksik sa isipan niyang anak pa rin nito si Cassie sa ibang babae. At hindi malabong lumapit ito kay Angelica. Marinig niya ang muling pagbukas ng pinto ng banyo. Ilang minuto lang, lumundo ang kama sa likod niya. Hindi siya lumingon, ngunit naramdaman niya ang braso nitong umikot sa bewang niya.
I miss you, baby. I'm trying my best to fight for this. I know you've been hurt. And all I want now is to find our daughter. Nahihirapang bulong nito. Amethyst, baby. Nawalan din ako. Gaya mo. She's my daughter too, please. Let's face this together. Pagmamakaawa nito. Ramdam niyang nahihirapan din ito katulad niya. Sadyang matigas lang ang puso niya. Mali. Nai-insecure kasi siyang buhay ang anak ni Angelica, samantalang wala ang anak niya. Nagdaramdam siyang siya pa ang nagpalaki sa anak nito. Ba- babalikan mo na ba si Angelica? Lalapit ka ba sa kanya? Humigpit ang yakap nito sa kanya. I won't do that. Naghahanap na rin ako ng ibang donor para kay Cassie. Paano kung wala na ang anak natin? Iwan mo ba ako at babalikan si Angelica para kay... Baby, don't say that. May halong diing sita nito, ngunit bumuntong hininga. Mahina siyang napahikbi. Humigpit naman ang yakap nito sa kanya, hinayaan siyang umiyak at naghintay na kumalma siya. Nai-insecure ako, Alex. Naiinis ako. Buhay ang anak niyo samantalang hindi ko alam kung nasaan ang anak nating dalawa. Mas lalong kinulong siya nito sa mahigpit na yakap. Mas natatakot akong balikan mo siya. Do you want me to make love to you right now? Biglang tanong nito. Napatigil siya sa pag-iyak. Hinarap siya nito at pinunasan ang mga luha niya. I hate hearing you be insecure when in fact, you don't have to worry at all. No, I will never go back to Angelica, baby. Ikaw ang mahal ko. Ikaw ang asawa ko. Napatitig siya sa sinsero nitong mga mata. Nabawasan ang tinik na nasa puso niya. Paano si Cassie? Kailangan niya ng mama niya. Ikaw ang mama niya. Ikaw ang kailangan niya, baby. She loves you so much. She kept asking about you. Nag-init muli ang sulok ng mga mata at humapdi ang puso niya. Napakapit pa siya sa braso ni Alex nung halikan nito ang mga mata niya. Hindi siya nakatiis at kinabig ang batok nito. Gusto niyang maramdaman na mahal talaga siya nito at hindi siya nito basta ipagpapalit. Malugod naman nitong sinagot ang malalim niyang halik. Agad itong pumwesto sa kanya. Pareho na silang hinihingal, ngunit ito ang humiwalay. Niyakap pa siya nito at tiningnan niya, pareho nilang ramdam na hindi sila makakatulog agad. Kaya niyaya siya nito sa balkonahe. Nayakap niya ang robang pinasuot nito sa malamig na simoy ng hangin. Gagawan kita ng gatas. Gusto ko hot chocolate. Mabilis niyang request. Mabilis itong tumango at umalis sa balkonahe. Bumalik din naman ito. Agad namang bitbit ang dalawang tasa. Nilapag nito sa harap ng mesa ang request niyang hot chocolate. Um, sasama ka ba mamaya sa hospital? Maingat nitong tanong bago umupo sa tabi niya. Hindi siya kumibo pero kinuha niya ang hot chocolate at sumimsim doon.
Sa'yo lumaki si Cassie. Ikaw ang kinilala niyang mama. If you're hurting now, she will be more in pain. If she discovers that she is not her daughter, baby. Pagpapaintindi nito, bumuntong hininga siya. Sasama ako. Namimiss ko na din ang, ang anak ko. Muntik pa siyang pumiyok sa dulo. Totoo namang namimiss na niya si Cassie. Tama rin naman si Alex. Walang alam ang bata. Inosente ito at siya ang kilala nitong mama. Hindi niya ito pwedeng pabayaan gayong lumalaban ito para mabuhay. Sumandig siya sa balikat ni Alex. Yumakap ito pero pareho silang naistorbo sa tunog ng cellphone nito. Inabot nito yun mula sa mesa. Si Von. Imporma nito kaya tumango siya. Sinagot nito ang tawag at nilagay pa yon sa loudspeaker. Just want to give you an update. May nakalap na akong impormasyon tungkol sa anak niyo. Balita nito kaya pareho silang naalerto ni Alex. Where is she? Hindi makapaghintay na tanong ni Alex. Mabigat na bumuntong hininga si Von. I'm sorry but... Mahigpit siyang kumapit sa braso ni Alex habang hinihintay ang sasabihin pa ni Von. Kumakalabog ang puso niya. Umaasa siyang buhay pa ang anak niya. Halos pigil na nga niya ang paghinga at kulang na lang ilapit niya ang cellphone sa kanyang tainga. I'm really sorry. I tried my best to find your child. But I found nothing. Mabigat nitong dugtong na nagpabagsak sa mga balikat niya. Gumuho ang pag-asa niya. Maging si Alex napamura. What do you mean, Von? Ang sabi mo, may lead ka na. Pagdidiin pa ni Alex. Yeah. I tried also to investigate Jacob and Raven. Pero wala silang hawak na bata. I even checked the hospital. It was all leading me to cemetery. Mahinang dugtong nito sa dulo. Anong cemetery? Anong ibig mong sabihin? Hindi niya mapigilang singit dahil para na namang pinagbagsakan siya ng langit. I'm sorry, I think the child is dead already. Sobrang hinang sambit nito. Namalisbis muli ang luha niya. Para na namang sinuntok ang dibdib niya. Kulang pa ba? Kulang pa ba ang sakit na nararamdaman niya at pati anak niya hindi pinalagpas? Napayuko siya, ngunit bumagsak din sa mga palad niya ang luha ni Alex hanggang sa maramdaman niya ang pagsandal ng noo nito sa kanyang balikat. I'm not promising anything ha, pero susubukan kong ulitin ang investigasyon. Ayaw ko lang kasi kayong bigyan ng false hope. Limang taon na yon. Mas malaki ang posibilidad na baka wala na nga ang bata. I-check ko lahat ng records ng namatay na baby sa taong yon at kaparehong buwan. Muling pagsasalita ni Von, ngunit wala na roon ang focus nila. Kusa na nga itong nag-end call. Para siyang hindi makahinga. Aasa pa ba siya? Ni hindi man lang yata nabigyan ng magandang burol ang anak niya. Niyakap siya ng mahigpit ni Alex.
I'm sorry. I'm really sorry. I should have protected both of you. Nginig ang boses nito. Alam niyang pareho silang pinagsakluban ng langit sa oras na yun. Tahimik siyang umiyak sa bisig nito. Masakit. Sobra, pero ano bang magagawa niya kung wala na talaga? I will make sure Angelica will pay for this. Galit pang bulong ni Alex. Mapait siyang ngumiti. Para saan pa? Nasa kulungan na siya, Alex. Isa pa, mama siya ni Cassie. Masasaktan ang anak mo. Hindi niya mapigilang maging malamig. Totoo nga kaya ang nakalap na impormasyon ni Von na wala na ang anak nina Amethyst at Alex? Sino kaya ang may kagagawan?